Tayo magluluto ng sapsoy ni Aling Coratchay. At ito po guys, ang pangunahing sangkap ng ating lulutuin ay ang meron po tayong bawang, sibuyas, red bell pepper, at isang pirasong tomato, 1/4 na atay ng manok. At ito guys, ang mga gulay. Pwede rin naman pong repolyo. Ako guys, ang nilagay ko na lang po ay yung pechay bagyo. Ito po ay pechay bagyo, cauliflower, sayote. Isang pirasong sayote lang guys ang ginamit ko kasi apat lang kami. Ang lulutuin ko po ito ay pang-apat na tao lamang po. At ito guys, kung kumakain po kayo na ito, masarap po. Ito po yung mais-maisan, kung tawagin. Siyempre, carrots. Hiniwa ko na lang po sa gilid para magkaroon ng konting design. At syempre guys, hindi mawawala ang dahon ng celery. Kasi ang dahon ng celery ay pampalasa sa sapsoy. At asin, konting patis, oil. So ayan lamang po guys ang pangunahan nating sangkap ng ating kakailanganin sa ating pagluluto. So ngayon guys, atin pong simulan at lutuin ang sapsoy ni Aling Coratchay. Sa dating pong gawi, kailangan po ay ating paiinitin ang kawali. Buksan natin syempre ang kalan. Ayan guys, balikan natin yan pagkaraan ng 3 segundo. Ayan guys, check po natin ang kawaling ito kung mainit na. Lagyan na natin po siya ng oil. Ayan guys, sinalang ko na po yung bawang at ang susunod naman po ay yung sibuyas. Ang bango.
Ang niluto ko po guys ay pang-apat na tao lamang. Kasi pagka masyado namang marami, nasasayang lang, hindi naman po nauubos. Aso lang namin ang taga-ubos. Nakita nyo po na mapula na yung bawang at sibuyas. Ilagay natin yung isang pirasong kamatis. Ayan guys, masarap yan. Ang menu ni Aling Coratchay ay ang sapsoy na simpleng luto ni Coratchay. Medyo lulutuin natin yung kamatis. Ayan guys, pwede na po yan. Ilagay na natin yung red bell pepper. Ayan, haluin natin at medyo lakasan natin ang apoy dahil napakabagal niyang masangkutsa. Ito na yung red bell pepper. Pwede na natin ilagay ang atay ng manok. Pwede rin naman pong maglagay kayo ng atay ng baboy. Kahit ano po alin sa gusto ninyo ang pwede nyong ilagay. Pwede rin naman po yung atay ng baboy. Pero ako, gusto ko po yung atay ng manok. Dapat nga po yan ay may laman din ng manok. Pero dahil sa kulang ang budget, hindi na rin po bumili ng manok. Ayan, medyo luto-lutuin lang natin yung atay at ilalagay natin yung gulay. Lagyan natin ng konting pampalasa, yung patis. Ayan guys, pwede na yan. At pag kulang naman, pwede naman po mamayang lagyan pagkakakainin na. Kasi baka mapaalat. Lalagyan kasi natin ng konti pang asin. Yan guys, nilagay ko na po yung sayote at maya-maya ay pag naluto na yung sayote, ilalagay natin yung ibang gulay. Balikan natin po yan mamaya-maya.
Paborito yan ng anak kong si, alam nyo na, si Alex. Pag nagluluto yun, mas marami yung carrots. Mas lamang ang carrots. Napaka-paborito niya yung carrots. And guys, pasensya na po. Hindi nawawala <laughs> sa isip ko yung anak ko na yun. Pasensya na po. So, ayan guys, babalikan natin yan uli mamaya. Pagkaraan na siya ay medyo maluto na. Ngayon guys, ang isusunod natin ay yung mais-maisan. Ito po guys, pagka ano, ang sarap nito, malasa kung kumakain po kayo nito. Mais-maisan po ito, nilalagay sa sapsoy. Tapos guys, isunod na rin natin to. Ano Prince, bakit nandito ka? Anak ko, yung apo ko nandito guys. Yung naglato-lato na hindi naman nag-click. Ayaw ni Lolo. Ayaw ni Lolo yung kanyang ano, lato-lato, hindi nag-click. Mas nag-click pa yung lato-lato ng aking husband. 5-4 na. Ayan guys, balikan natin yan mamaya. Susunod natin itong pechay bagyo. Dito ka Prince matutulog. Naku, yung apo ko daw dito matutulog. Madalang dito umuwi yan eh. Namimiss niya lang si lolo niya, kaya dito matutulog. Namimiss mo Prince si lolo? Wow! Yung apo kong naglato-lato ay hindi naman nag-click. Ayaw ni lolo. <laughs> Ayan guys, maya-maya ay babalikan natin uli yan. Pakuluin muna natin. Sangkutsahin ko muna siya dyan, hindi ko muna siya lalagyan ng sabaw para kumapit sa gulay yung mga lasa, yung mga flavor. So ayan guys, pwede na natin lagyan ng konting asin. Lagyan natin ng asin, konti lang po kasi meron na siyang patis. Tapos guys, ilagay na natin tong celery.
Takot na rin akong masyadong mag-alat. Talaga, magmula nung nagkaroon ng sakit yung anak ko sa kidney. Tapos naman yung sumunod naman ngayon yung anak kong yung isang lalaki. Sumunod sa panganay, nagkakaroon na rin ng bato sa apdo. Ayan guys, konti na lang po yan. Konting, konting kulo. Tapos maya-maya, lagyan natin siya ng konting sabaw. Pero ang gusto ko po, yung sariling katas niya, yun yung nagpapalasa. Hindi na po ako naglalagay ng sabaw. Yung sariling katas niya na lumalabas sa gulay, ayun na po yung pinakasabaw. So ayan guys, takpan natin ulit. Ayan guys, ating balikan at tignan ang kung luto na siya. Ayan guys, kumukulo na siya.
Nanay, mama, lahat mais.
Mais. Mais-maisan. May isang batang epal dito, guys.
Saan galing yan?
<laughs> Kung gusto nyo naman guys na medyo sosyal, pwedeng lagyan natin yan ng gatas. Gatas. Masarap po pagka may gatas. Maya-maya yan guys, luto na yan.
A few moments later.
Natin uli guys. Siguro luto na to.
Saan galing?
Naku, natuyo guys. Lagyan natin ng konting sabaw.
Saan galing yan, helmet? Helmet.
Lagyan natin konting sabaw.
Kilos na ito ba?
Ayan guys, maya po luto na yan.
A few moments later.
Ayan guys, luto na po. Atin pong kakainin na. At kami po ay inyong samahan para kumain. Masarap yan guys. Samahan nyo kami sa aming pagkain. Thank you for watching. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na and like, share. At huwag din pong kalimutan ang pindutin ang all notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bago akong video. So, bye! Thank you for watching!